So, yun, what's up, Rikimaru? Good morning. Yan, ang aga ko, no? Aga ko nang agising. Ah, totoo, kaya mga gugumising dahil may magandang balita, may dumating na sulat sa kartero. So, shoutout kay Manong Kartero. Nakalimutan ko itanong inyong pangalan. Pero, don't worry at pupunta kita dyan at alamin ko ang inyong pangalan dahil siya po. Ah, nakaraan kasi ang tagal po dumating ng Google AdSense natin. So, ngayon lang po dumating. Tcharam! We have now the Google AdSense.
Smoke weed every day.
Yeah. So, aga, maaga. So, maaga pamasko ni YouTube. So, yun. Uh, maraming maraming salamat po sa inyo. Uh, alam kong nakaraan pa ako panay balik-balik yan sa post office. Pero, yan. Talagang inagahan yung pagpunta sa akin. So, maraming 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 salamat sa iyo, uh, sir. Uh, puntahan kita dyan sa munisipyo and um, alamin ko ang inyong pangalan. So, meron tayong little surprise lang sa iyo. So, yun. Ito na. Thank you, YouTube. Dumating ang ating Google AdSense. Ah, thank you. <laughs> Ano yung Google AdSense natin yan ah. So, yun. Maraming salamat at uh, sa suporta ng ng uh, iba yun, sa ating mga subscribers yan. Thank you, thank you very much, lalo na sa R B C group natin ngayon. So, maraming salamat din kay Madam Nene Vlog. Yan, shoutout kay Madam Nene Vlog sa pagpe-play ng ating mga video. Din kay Superman, yan, isa rin yan sa ating uh, dakila. Taga-subaybay din kila Harvey. Merry, Merry Christmas pala guys yon. And Happy New Year, yan na. So, tiyaga-tiyaga na lang to. So, sana panoorin niyo pa yung mga ibang video natin. So, marami yan. So, uh, yun. Thank you very much and keep it up to all uh,
Okay.
We are tonight's entertainment.
Yeah, I smell good.
To all of uh, motovlogger, yan, sa new and uh, mga gusto pang mag uh, mag-vlog. So keep it up
Ichang. Ichang.
up all guys. So dito na lang, Rikimaru. Thank you and good morning.